Okay, let's start from the first of all, thank you for supporting to all small YouTubers and also sa lahat ng tao may pangarap sa buhay. So that is, nais ko lang paalala at remind po sa bawat isa, sa akin at sa lahat na huwag tayong panghinaan sa anumang estado at anumang ginagawa mo at anumang tinatahak mo sa pangarap mo with at isang taong nangarap na huwag mawalan ng pag-asa. Tuloy-tuloy lang, laban lang. Siyempre, samahan din natin ng prayers, panalangin natin sa Maykapal, sa Diyos natin na buhay at napakadakila at walang katulad. So, tuloy-tuloy lang sa kung ano man yung tinatahak mo sa buhay. Between sa journey, no? Tayo yung mga tao na yung mga pangarap na handang ipaglaban at hindi sumusuko ng agad-agad. But mostly, kailangan natin maging matagal sa lahat ng pagsubok ng isang tao o may taong may pangarap. Mahirapan yan o madali. Laging isipin na yung pagsubok na yan, dadaan lang yan at kumbaga sa, huwag ka lang magpanghinaan kasi kailangan natin ng prayer, no? Dasal, gabay ng ating Diyos buhay na kailangan natin magtiwala sa kanyang proseso, sa kanyang plano, but also yung plan, your dream, no? Yung pangarap mo sa buhay. Kailangan natin isama natin at kausapin by hindi lang isang beses, but every day. Kaka lagi nating huwag mapanghinaan at tuloy-tuloy lang at laban lang. Idulog kay God kung ano yung hangarin mo sa pangarap mo at the same time, lahat natin gawin natin yung best na makuha yung pangarap na yan. Na kumbaga lahat ng pagsubok, dadaan lang yan sa buhay mo, sitwasyon, o ano man yung pangarap at tinatahak mo na pangarap. Basta may puso, may tiwala kay Lord at may tiwala pa rin sa kakayahan mo dahil ang Diyos ang nagbigay niyan sa talento na yan. Gagamitin lang sa magandang way, magandang plano at yung pangarap mo na nais na marating. Kahit man gaano man katagal, kabilis, ang mahalaga is ma-appreciate mo, ma-realize mo, matuto ka sa lahat ng oras, lalo na sa pangarap, no? Kahit anumang pagsubok ay kumbaga sinusubok ka lang yan sa pangarap mo, sa bawat pagsubok sinusubok ka lang, hinahanda ka lang sa tamang direksyon at tamang sa darating o sa tamang panahon na darating yung panahon na maging matagumpay ka, naging success ka sa buhay, sa pangarap mo. At doon, sinusukat ka rin ng Diyos para kung sigurado ka ba o gustong-gusto mo ba yung ginagawa mo or pangarap mo. Kapag ang taong may pangarap, hindi yan sumusuko. Laging talagang laban, di ba? So, magtiwala lang sa proseso na tinatahak mo at ginagawa mo at sa iyong mga pangarap. Dahil yan, dyan, hinahanda ka lang para maging matatag, maging masino, mas pagsikapan pa, pag-igihan, yung oras, yung effort mo, yung kaalaman at magiging inspired din sa iba pagdating ng panahon na makarating ka sa tagumpay mo. Tsaka huwag lang mawala ng pag-asa. So, please like and subscribe my channel. Build all, no? With great and glory to God, and thank you God. And sana may natutunan kayo sa akin at laban lang sa may pangarap. So tuloy-tuloy lang, huwag panghinaan. Samahan mo na rin ng prayers to God, to ang iyong pangarap, ang iyong plano, idulog mo sa Kanya at ipagkaloob niya sa iyo sa tamang panahon at na deserve ka. Kaya alam ng Diyos na nakikita kung ano yung kumbaga nais mo sa buhay at pangarap. Basta tuloy-tuloy lang at magtiwala lang, huwag sumuko.
Dahil hindi yung mga success sa buhay o tagumpay na nauna sa atin, ano yan eh, kumbaga dumaan din sila sa ganyang sitwasyon, sa mga pagsubok na dumarating sa kanilang buhay. Yung mga naunang naging tagumpay sa buhay, sa pangarap, career, and lahat na, kumbaga na-provide na rin nila yung pangangailangan ng kanyang pamilya at nakatulong din sila. So, tuloy-tuloy lang and thank you guys. Salamat sa oras niyo na pinapanood niyo itong video na to para sa mga taong may pangarap na gustong marating, gustong makuha ang kanyang mga pangarap. Huwag na huwag kayong sumuko at huwag na huwag kayong mawalan ng pag-asa sa buhay. Ano man ang estado sa buhay mo, ano man yung pangarap mo sa buhay, ano man yan, negosyo man yan, pag-aartista, pag-vlog, o at iba pa. Kumbaga, yun yung katandaan, ang isang may pangarap, handang suungin yan, handang ipaglaban, dahil may vision yan at may mission, may gustong marating, may gustong makuha with hard work and pagsusumikap at tiwala lang kay Lord, at tiwala lang din sa sarili, at huwag panghinaan, normal na pagdaraanan mo yung mga pagsubok na yan, pero dadaan lang din yan sa buhay mo na mas maging matataga, magiging strong, at maging tagumpay ka sa buhay at anumang karir mo tinatahak. Ano man ang iyong nais sa buhay, ano man ang plano mo, sama mo rin si God. Isama mo sa kanya at ikaw, dalawa kayo, kayo yung maisipin mo yung partner mo, si Lord, sa buhay mo na idulog lahat ang iyong mga plano. Si Lord, si God na ang siyang maggabay sa'yo. Iingatan ka, gagabayan ka, at yung tipong Idulog mo sa kanya ng buong puso at kausapin mo siya araw-araw. Kahit saan ka man mapunta, huwag na huwag kang kalimot magdasal at magpasalamat araw-araw kay God. So guys, maraming salamat sa suporta ng bawat isa, ang nagtiwala at ang ng mga tumulong na kumbaga tumulong sa akin from the start, no? Sa lahat kung alam niyo yun. Maraming maraming salamat at ang tulong na yun ay hindi